Noli Me Tangere, katha sa wikang Kastila ni Doctor Jose Rizal at isinatagalog ni Pascual H. Poblete. Binasa ni Annalie Acosta. Ikadalawamput siyam na Kabanata. Ang Umaga. Tinugtog ng mga banda ng musika ang Diana sa unang pagsilang ng liwayway, na anupat pinukaw ng masasayang tugtugin ang mga pagal na mga mamamayan, na nag-uli ang buhay at kasayahan. Muling nirepike ang mga kampana at nagpasimula ang mga putukan. Yaon ang katapusang araw ng fiesta. Yaon ang tunay na araw na kafiestahan. Inaasahang lalong marami ang mapapanood, higit pa sa nakaraang araw. Lalong marami ang mga manong ng Venerable Orden Tercera, kagalang-galang na pangatlong hanay, kaysa mga manong ng Santisimo Rosario, at nangagsisingiti ng buong kabanalan ang mga manong na iyon ni San Francisco sa kanilang paniniwalang sa gayoy kanilang mahihiya ang kanilang mga kapang-agaw. Lalong marami ang bilang ng mga kandilang kanilang binili. Nag-ani ng malaking pakinabang ang mga intsik na magkakandila at nangag-iisip silang pabinyag upang maipakilala nila ang kanilang pagtumbas. Bagaman sinasabi ng ilang yaoy hindi raw sa kanilang pananampalataya sa pagkakatoliko, kundi sa kanilang nais na makapag-asawa. Datapwat sa gayoy sumasagot ang mga babaeng banal. Kahit magkakagayon man, hindi mangyayaring hindi maging isang himala ang sabay-sabay na pag-aasawa ng gayong karaming mga intsik. Papagbabaliking loob na sila ng kani-kanilang mga esposa. Isinuot ng mga tao ang kanilang lalong magagaling na mga bihisan. Lumabas sa kinatataguang mga kahita ang lahat ng mga hiyas. Sampu ng mga tahor at ng mga sugarol ay nagbihis ng mga barong bordado na may malalaking brilyante, mabibigat na tanikalang ginto at mapuputing sombrerong hipihapa. Ang matandang filosofo lamang ang nananatili sa dating suot. Ang baro'y sinamay na may mga guhit na itim, nabobotones hanggang sa liig, maluwang na sapatos at malapad na sombrerong fieltro na kulay abo.
Ngayon lalo pa man ding mapanglaw kayo kaysa dati, ang sabi sa kanya ng Tenyente Mayor. Aayaw po ba kayong manaka-naka tayong magsaya, yamang marami tayong lubhang sukat na itangis? Hindi ang kahulugan ng pagsasaya'y dapat na gumawa ng mga kaululan, ang isinagot ng matanda. Ito rin ang haling na pagtatapon ng salapi sa taon-taon. At ang lahat ng ito'y bakit? Iwaldas ang salapi sa gayong makapal na totoo ang karukhaan at mga pangangailangan. Aba, nalalaman ko na. Ito ang pagtatapon, ang maruming paggagalak upang matakpan ang mga karaingan ng lahat. Nalalaman na po ninyong sumasang-ayon ako sa inyong mga kaisipan, ang muling sinabi ni Don Filipo, na tila ibig magpakitang galit at tila ngumingiti. Kayo'y aking ipinagsasanggalang. Datapwat ano ang aking magagawa sa Gobernadorcillo at sa kura? Magbitiw ng tungkol, ang sinundan ng filosofo at saka lumayo. Natigagal si Don Filipo at sinundan ng mata ang matanda. Magbitiw ng tungkol, ang ibinubulong, samantalang tumutungo sa simbahan. Magbitiw? Oo, kung isa sanang bagay na nagbibigay dangal ang tungkuling ito at hindi isang pasanin. Oo, bibitiwan ko. Puno ng tao ang patio ng simbahan. Mga lalaki, mga babae, mga bata at mga matatanda, taglay ang lalong magagaling na pananamit, na nangagkakahalo-halo, pumapasok at lumalabas sa makikipot na mga pintuan. Amoy polbora, amoy bulaklak, amoy insiyenso, amoy pabango, pinatatakbo at pinasisigaw ang mga babae, at pinapagtatawa ang mga bata ng mga bomba, ng mga kohete at ng mga buskapyes. Isang banda ng musika ang tumutugtog sa tapat ng konbento. Isang banda naman ang naghahatid sa mga nangangatungkulan sa bayan. Ang mga ibang banda ay naglilibot sa mga daang kinalaladlaran at winawagaywayan ng maraming mga bandera. Lumilibang sa paningin ang liwanag at kulay na sari-sari. At sa pangpakinig na may mga tinig at mga ugong. Hindi natitigil ang mga kampana ng karerepike. Nagkakasalasalabat ang mga kotse at mga kalesa, na manakanakang ang mga kabayong humihila sa kanila'y nangagigitla, dumadamba, humuhulay, mga bagay na bagaman hindi kasangkap sa palatuntunan ng fiesta, gayon may nagiging isang panooring hindi pinagbabayaran at siyang lalong mahalaga.
Nag-utos ang Hermano Mayor sa araw na ito ng mga alila upang mangaghanap sa mga daan ng mga inaanyayahan, tulad sa nagpiging na sinabi sa atin sa Ebanghelyo. Halos sapilitan ang pag-aanyaya upang uminom ng tsokolate, kafe, tsa, kumain ng matamis at iba pa. Madalas na nagiging kawangis ng isang pakikipagkagalit ang ginagawang pag-anyaya. Gagawin na ang Misa Mayor, ang misang tinatawag na de Dalmática. Katulad ng misa kahapong sinasaysay ng karapat-dapat na koresponsal at bilang kaibahan lamang, ang magmimisa ngayon si Pari Salvi. At sa mga taong makikinig ng misa ngayon kasama ang alkalde ng lalawigan. Kaakbay ang maraming mga Kastila at mga taong marurunong upang pakinggan si Pari Damaso na totoong bantog sa lalawigan. Sampu ng alferes, bagaman siya'y lubhang dala na sa mga pangangaral ni Pari Salvi, pumaroon din sa pagpapatotoo niya ng kagalingan ng kanyang loob at ng kung mangyayari, makapaghiganti siya sa mga pagbibigay galit na sa kanya'y ginawa ng kura. Sa kalakhan ng pagkabantog ni Pari Damaso'y ipinagpauna na ng koresponsal ang pagsulat na mamatnugot ng pamahayagan ng sumusunod. Alinsunod sa aking ipinagpauna na sa inyo, sa walang wasto kong mga talata kahapoy, gayon nga ang nangyari. Nagkamit kami ng tanging kapalarang mapakinggan ang totoong kagalang-galang na si Pari Fray Damaso Verdolagas, na nagkurang malaon sa bayang ito, at ngayoy inilipat sa lalong malaki, bilang gantimpala sa kanyang mabuting pagtupad sa kanyang mga katungkulan. Lumagay ang maningning na mananalumpati ng mga mahal na bagay sa paaralang Espiritu Santo ang nagtuturo at nagsaysay ng karikit-dikitan at kalalim-lalimang sermon na nagbigay ng kabanalan sa madla at pinagtakhan ng lahat ng mga binyagang naghihintay ng buong pagmimidhi ng pagsilang sa lubhang mapagbungang mga labi ng nakagiginhawang bukal ng walang hanggang buhay. Kadakilaan sa mga kahulugan, kapangahasan sa mga munakala, mga bagong pananalita, kagandahan sa anyo, katutubong mga galaw, pagsasaysay na kalugod-lugod, kalusugan ng mga adhika, Narito ang mga hiyas ng Bossuet na Kastila, na talagang karapat-dapat nga sa kanyang malaking pagkabantog, hindi lamang sa mga marurunong na mga Kastila, kundi naman sa mga walang pinag-aralang mga Indio at sa mga mapaglinlang na mga anak ng kalangitang imperyo, imperyo ng kaintsikan. Gayunman, unti nang mapilitan ang mapagkatiwalang koresponsal na kanyang sirain ang kalahat-lahatan niyang sinulat. Idinaraing ni Pari Damaso ang isang magaang na sipong kanyang nasagip ng gabing nagdaan. Pagkatapos na siya'y makapagkanta ng masasayang mga penetera, karaniwang kinakanta sa mga lalawigang Andalus sa Espanya. Siya'y uminom nga tatlong basong sorbete at sandali siyang nanood ng pinalalabas sa teatro. Dahil sa bagay na ito'y ibig sana niyang magbitiw ng pagkatagasalita ng mga wika ng Diyos sa mga tao. Ngunit sapagkat walang ibang makitang nakaalam ng buhay at mga himala ni San Diego. Tunay nga't natatalos ang mga bagay na ito ng kura, ngunit kinakailangang siya'y magmisa. Pinagkaisahan ng ibang mga fraile na wala nang gagaling pa sa tinig ng boses ni Pari Damaso, at lubhang tunay na kahinahinayang na huwag italumpati ang totoong mainam na sermong gaya na nga ng naisulat at naisaulo na. Dahil dito'y ang babaeng dating tagapag-ingat ng susi, siya'y ipinaghanda ng mga limonada, pinahiran ang kanyang dibdib at liig ng mga ungguente at mga langis. Binalot siya ng maiinit na mga kumot, siya'y hinilot at iba pa. Uminom si Pari Damaso ng hilaw na itlog na binati sa alak, at sa buong umaga'y hindi nagsalita at hindi man lamang nag-agahan. Bahagya na uminom ng isang vasong gatas, isang tasang tsokolate, at labindalawang biskotso, na ano pat tiniis niya ng buong kabayanihang huwag kumain ng isang sisiw na frito at kalahating kesong gawang Laguna, na kanyang kinaugaliang kanin pagkakaumaga, sapagkat ayon sa kanyang katiwalang babae, maaaring makapagpaubo ang sisiw at ang keso dahil sa kapwa may asin at may taba. Ginagawa ang lahat na ito't nang kamtan natin ang kalangitan at magbalik loob tayo. Ang sabi ng mga ermana ng V O T, nang kanilang maalaman ang ganitong kanyang mga pagpapakahirap.
Siya'y pinarurusahan ng Virgen de la Paz, ang ibinulong naman ng mga ermana ng Santisimo Rosario. Palibhasa'y hindi nila maipatawad ang kanyang pagkiling sa kanilang mga kaaway na kapwa babae. Lumabas ang prosesyon pagka alas otso y media sa lilim ng mga toldang lona. Nakakahawig din ng mga ginagawa kahapon, bagaman may isang bagay na nabago. Ang mga ermano ng V O T na mga matatandang lalaki at babae, kasama ang ilang mga dalagang patungo na sa pagtanda. Ang pananamit na dalay mahahabang abitong ginggon, damit na ginggong magaspang, ang sa mga mahihirap, at ang sa mga mayayamay ginggong sutla. Sa makatwid bagay ang tinatawag na ginggong Fransiskano, sapagkat siyang lalong karaniwang gamitin ng mga kagalang-galang na mga frailing Fransiskano. Ang lahat ng mga mahal na abitong iyo'y mga dalisay, sapagkat pawang galing sa konbento sa Maynila, na siyang kinukunan ng mga mamamayan sa limos na ang kapalit ay salaping isinasang-ayon sa taning na halagang hindi natatawaran. Kumbaga, mangyayaring sabihin kawangis ng sa isang tindahan. Ang halagang itong hindi nababawas ay mangyaring maragdagan, ngunit hindi nababawasan. Tulad sa mga abitong ito'y nagbibili ng gayon ding mga abito sa monasteryo ng Santa Clara. Nataglay, bukod ang mga tanging biyayang nakapagbibigay ng maraming mga indulhensya sa mga patay na pinagsasaputan. Ang biyayang lalo pa man ding tangi, na lalo pang mahal ang halaga pagkalalong luma, gulanit at hindi na magagamit. Itinititik namin ito at baka sakaling banal na bumabasang nagkakailangan ng gayong mga mahal na relikya o anumang bagay na ginagamit o linangkap na ng iba, o baka kaya may matalas na isip kasamang mamulot ng mga basahang taga-Europa ang ibig yumaman sa pagdadala sa Pilipinas ng isang kargamento. Maraming yakos na katatagang lulan sa isang daong ng mga abitong masurot at malibag, sapagkat nagkakahalaga ng labing-anim na piso o higit pa, ayon sa kalakhan ng pagkalibaging humigit kumulang. Nakapatong si San Diego de Alcala sa isang karong napapamutihan ng mga plantsang pilak na nabuburdahan.
May malaking kapayatan ng santo, garing mula ulo hanggang bayawang. Magagalitin at nakaalang-alang ang anyo ng pagmumukha, bagamat kulot ang buhok sa ulo, na katulad ng mga ita. Sutlang raso na nabubordahan ng ginto ang kanyang pananamit. Sumusunod ang ating kagalang-galang na amang si San Francisco. Pagkatapos ay ang Virhen gaya kahapon. Ang kaibhan lamang ay si Pari Salvi ngayon ang sumasailalim ng palyo, at hindi ang makisig na si Pari Sibila na mainam kumiya. Ngunit kung di taglay ni Pari Salvi ang magandang anyo ni Pari Sibila, datapwat nagkakanlalabis naman sa kanya ang pagkaanyong banal. Nakatungo ang mga mata, nakadoop ang mga kamay, na ang anyo'y matimtiman at lumalakad na nakayukod. Ang mga may dala ng palyo'y yaon ding dating mga kabesa di barangay na nagpapawis ng buong ligaya sa kanilang panunungkol na nakikisakristan. Bukod sa sila'y maniningil ng buwis, manunubos ng mga taong lagalag at mga dukha, sa makatwid bagay mga Kristong nagbibigay ng dugo dahil sa mga kasalanan ng mga iba. Ang coadjutor na naka-sobre pelis ay nagpaparuot parito sa iba't ibang mga karo na dala ang insensaryo, at kanyang manakanakang hinahandugan ng usok nito ang pangamoy ng kura, na pagka nagkakagayoy lalong-lalo ng nagmumukhang kaaway ng tawa at magagalitin. Dahan-dahan nga at matimtiman ang lakad ng prosesyong inaakbayan ng ugong ng mga bomba at ng tinig ng mga kanta at musikang tungkol sa relihiyong ilinalaganap sa impapawid ng mga banda ng musikang sumusunod sa likuran ng bawat karo. Samantalay, napakasipag na totoo ang pamamahagi ng Hermano Mayor ng malalaking mga kandila na ang marami sa mga nakipagprosesyo'y nag-uwi sa kanilang mga bahay ng maipang-iilaw sa apat na gabi samantalang nangagsusugal. Nagsisiluhod ng buong galang ang mga nanonood pagka nagdaraan ang karo ng Ina ng Diyos at nangagdarasal sila ng taimtim sa loob ng mga sumasampalataya o mga abapo.
Tumigil ang karo sa tapat ng isang bahay na sa mga bintanang napapamutihan ng maririkit na mga pangsampay o kolgadura ay nakasungaw ang alkalde. Si Kapitang Tiago, si Maria Clara, si Ibarra, ilang mga Kastila at mga dalaga. Nagkataong tumunghay si Pari Salvi. Datapwat hindi gumawa ng kahit munting kilos na magpahalatang siya'y bumabati o nakikilala niya sila. Ang tanging ginawa niya ay lumindig lamang. Tinuwid ang katawan at sa gayo'y sumabalikat niya ang lalong kaayusan at ganda ng kapaplubial. Sa dakong ibaba ng bintana'y may isang dalagang nakalulugod ang ganda ng mukha. Mahalaga ang suot na damit at may kilik na isang musmos na lalaki. Marahil siya'y sisiwa o tagapag-alaga lamang, sapagkat ang sanggol na iyo'y maputi at mapula ang buhok. Samantalang ang dalagay kay manggi at mahigit pa sa kaitiman ng asabache ang kanyang mga buhok. Pagkakita sa kuray, iniunat ng musmos ang kanyang maliliit na bisig. Tumawa niyang tawang hindi nakapagbibigay sakit at hindi naman pighati ang nakapagpapatawa. At sumigaw ng pautal sa gitna ng isang sandaling katahimikan. Tatay! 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 Kinilabutan ng dalaga. Dali-daling inilagay ang kanyang kamay sa ibabaw ng bibig ng sanggol na lalaki at patakbong lumayo roong taglay ang totoong malaking kahihiyan. Umiyak ang bata. Nangagkindatan ang mga mapaghinala at nangagsingiti ang mga Kastilang nakamasid ng gayong maikling pangyayari. Naging pula ang katutubong pamumutla ni Pari Salvi. At gayon may wala sa katwiran ng tao. Hindi man lamang nakikilala ng kura ang babaeng iyon. Siya'y taga-ibang bayan. At dito nagtatapos ang ikadalawamput siyam na kabanata.